Good morning guys. Time check now is seven twenty-one. Kung napanood kayo sa T V or kagabi, yung nag uh, trending dito na ano, demolition dito sa may uh, Jose Abad Santos, uh, Laguna Ex Extension, Tondo, Manila guys, no. So yun yung pupuntahan natin ngayon. Guys, dito na tayo sa Florentino Street. So malapit na tayo guys, no. Nagkaroon ng tension kasi guys yung pag ano pagdi-demolish ng mga taga-demolition team dito sa area na to dahil ayaw nilang pumayag guys, no. So ayon sa ating napanood, no, inupiran pala to ng fifty thousand bawat isa sa kanila mga tinatamaan ng pagdi-demolish nito. Kaso nga lang ayaw talaga nila tanggapin yung pira. Gusto nila ibahay. Ang problema lang kasi doon guys is uh, hindi yun sa kanila. Private kasi yun guys. Ito pala guys, oh. Lumagpas na pala tayo guys. Dapat doon lang tayo umikot kanina. Umikot na pala tayo. Ito yung dinaan natin kanina. Ayan, yung may release ng train. Ayun. Saan kayo dito yung uh, Antipolo Street? Ito na guys, oh. Yung dinimolish kahapon guys. So iikutan natin guys, no, para maipakita ko sa inyo ng maayos. <clears throat> Yan yung guys, yung dinimolish kahapon guys na ano, na pabahay. Yan, oh, bilis ma bilis ma. So dami pala din dyan, oh. Nasa mga eight hundred daw yan guys eh, na ano dyan, uh, nakatira, eight hundred na residente sa lugar na yan. Grabe. So, wala naman silang choice kundi uh, umalis talaga dahil may nagmamay-ari daw yan guys. Private pala yan guys, yan, oh. Pansin nyo guys, ang daming SWAT dito sa harapan natin. Tapos mga pulis, papasukin to. May security naka-deploy dito pala.
Nung pag-emergency sabi daw sila sa August sila. Eh, may alam na yata na hindi pa sila nag-ano eh.
Oh, kasi ang alam ko kasi, napanood ko kasi sa balita, ano to is ma ma March thirty ang katapusan, dapat magsialisan na sila.
Oo, sa balita. Oo.
Pero hindi, pero ito, ito dati dito dinimolish, di, ano to na demolish.
Oo.
Ah, oh. Kaya pala may mga naka-duty na ano.
Maano eh, ayaw magsipag-alisan eh.
Oo nga, ano. Mga ilan kaya ang mga, mga pamilya nakatira dyan, te?
Ha?
Mga ilang pamilya nakatira dyan?
May mga eight hundred kaya?
Ah, wala na yan kasi sila, matagal na yan sila. Ayaw, ayaw ko silang maniwala laban sila. Alam mo na, malaki na ang gastos kaya na dyan sa laban ng laban.
Yan.
Sa ano, sa pang attorney.
Eh kasi kung private talaga, wala talaga silang laban dyan. Hindi naman kasi nila yung pagmamayari yung lupa.
Saka ang gusto nila, yun na talaga yung may, may sinulat siya na no demolition without registration. Eh,
Balita ko kaya inopera niya sila tig fifty thousand bawat isa.
oh, yung iba, yung iba tumanggap sila ay ayaw.
Ay, yung iba. Eh, ngayon, napupirsa talaga sila. Wala na silang bahay, wala pa silang fifty thousand.
Alam mo yung mga, kaya nga, iba yung fifty thousand, pang down mo na sana yun.
Oo.
Tapos maghanap buhay ka para, para, para may pang araw-araw.
Hanap ka ba? Oo. Totoo yun.
Wala eh. Akala siguro, akala siguro nila talagang pumunta na yung mga ano kako dito sa ano yung mga kagawad ng Maynila.
Marami na palang inoffer sa kanila, oh. Mapasa kanila na. Mm.
Ay, si da, si Amisia. Hindi. Hindi na daw sabi ng sheriff, nasa T R O na daw.
Hindi nagsilbi. Di talaga yan kasi may, may nanghahawak na dyan eh.
Eh, ikaw, eh, sabi ko nga, eh, hindi naman magano kung ako ang may-ari niyan. Kukwentahan ko kayo kung ilang taon na kayo nakatira. Diba? Kung, kung halimbawa kung pinaghanap buhay mo yan, malaki na ang kita mo, di ba?
Oo, totoo yun, oo. Oo, totoo yun. Kung, kung nilagyan mo na yan ng, ano, ng uh, building na may panganap buhay, malaki nang kikitain.
Oo.
Kaya pala. Napanood ko lang kasi ito kahapon eh.
Oh, sa balita.
Oo, sa balita.
Kagabi na, kagabi rin.
Nagkabatuhan daw dito, nagkasakitan eh.
Grabe tapon ba to? Yung mga bote, may tae pa kasama. Yung umakyat na yung SWAT, umakyat yung SWAT doon sa taas, yan.
Oo. Eh kasi nakikita sila eh.
Oh,
<clears throat>
talagang pag tumira sa titirahin. Yun na.
Anong kahabaan to, te? Jose Abad Santos to.
Oh, ano, Barangay two two seven. Yung sa balita, Barangay two two seven. Dati nung may dinimulis dito, yan, binutas-butasan lang nila. Ngayon talagang, tin, ano na, tapos nilagyan na nila parang ng harang.
Oh.
Naniniguro na sila.
Ang daming ano dito, ang daming uh, pulis at saka SWAT na nakaantabay dito guys, para mapigilan yung pag ano, yung uh, pagkaroon ng ano, uh, commotion, para mapanatiling uh, peaceful yung area guys.